Magandang araw mga iskolar ng bayan! Huy, six thirty A M na! Tara na't simulan natin ang pag-arangkada ng jeep patungo ValMaSci.
Huwag mahuli sa klase ngayong araw. Sisilipin natin ang mga tinatagong kombinasyon ng saya at kaba.
Hawak na ba ang iyong I D, mga gamit, mga bag, at syempre may baong lakas na loob? Tara na at simulan natin!
Tara na at simulan natin!
Maaari ba namin makita ang iyong bag?
Sige, okay lang. Ah, pencil case ko, baon, pati na rin yung aking headphones na dinala ko kung sakaling makakain ako ng tahimik habang nasa klase. Meron din akong dalang papel na ginamit ko bilang scratch kanina sa subject na pre-calculus at yung aking math notebook mula sa grade ten.
Uh, I think po ang mahalaga na nasa bag ko, una sa lahat, na nadukot ko is yung pulbo. Kasi sa ValMaSci, wala tayong aircon dito. So lahat tayo dito, puro electric fan and school air lang talaga. So para maging fresh tayong lahat, kailangan natin ng powder. Siyempre, hindi mawawala yung cycle. Ah, since grade seven, ito na yung cycle ko. Kapag hindi ko ito nakikita sa bag ko, natataranta ko. <laughs> Kaya lagi ko talaga siyang hinahanap kasi napaka-importante niya. Since grade seven hanggang college na magagamit talaga siya.
Ito po ang pinakamahalaga po para sa aking bag kasi dito ko po sinusulat lahat na po ang na naririnig, lahat po naming nakikita. Saka dito po, dito po na nakalagay lahat po ng aking kailangan para sa pagsulat, pag-erase, saka lahat po ng mga kailangan ko pong gamitin.
Ano kayang nararamdaman mo ngayong first day sa ValMaSci?
Um, kinakabahan po kasi may mga bagong classmates tsaka bagong teachers po.
Kinakabahan po ng kaunti dahil may bago na po akong mga kaklase. Pero masaya dahil mas marami pong mga kaibigan po na makikilala.
Have a good relationship po with my classmates and um, uh, sana po ay maging friends ko rin po sila lahat. I want to make a good impression din po sa kanila and um, uh, ang goal ko po this school year is to uh, improve uh, my study habits and uh, mas gumanda po yung performance ko.
Yung expectation ko is ano, magkaka-friends ako. Magiging mahirap siya kasi sabi daw na ate ko, mahirap daw yung grade eight.
Kagabi pa ako excited.
Nanghingi kami ng iilang mensahe mula sa mga ates at kuyas natin sa senior high. Kaya tara!
First day high! Nasasabik sa unang araw ng eskwela. Taas kamay with confidence. Let's do the first day high! First day of school, laging may kaba. Sino ba naman ang gustong mag-isa? Sana may cute na makatabi. May bagong kaibigan tapos ng klase. Lakas loob, hanapin ng katropa. Sumabay sa sayaw!
Unang araw pa lang, ang dami ng feels! Pero ito ang simula ng lahat ng dati-rati na magiging bukas at muli.
Sa bawat ngiti, kaba at lakas na loob, kasama nyo kami sa bawat hakbang. Simula pa lang ito ng pahina ng ating kwentong ValMaSci.
Padayon, ValMaScino!
Padayon, ValMaScino,
Sumabay sa
Kita-kits!
kita kits!
sayaw! Nasasabik sa unang araw ng eskwela. Taas kamay with confidence. Let's do the first day high! Umaapaw sa talino. To the rainy high! Kung mayaman si Papa. To the saucy high! Pag mahilig ka sa sports. To the M V P high! Kung cool ka at astig. To the rebel high! Pag solid sa bait.